May mga taga Laguna ba rito? Lalo na yung mga taga-Panguil? Ang kwentong ito ay base sa totoong karanasan ko sa Panguil River Eco Park, isang lugar na madalas kong balik-balikan noon habang nasa Pilipinas pa ako. Mahilig kasi akong mag-camping at mamundok. Kaya halos dalawa hanggang tatlong beses sa isang linggo ay naruroon ako. Minsan nga, kami lang ng tropa ko ang guest sa buong park. Tulog na ang mga staff, kaya halos kami lang ang gising sa kalaliman ng gabi. May parte roon na kailangan mong mag-trek ng mga 2 minuto para marating ang isang lugar na tinatawag nilang Malaking Bato. Masukal ang daan, parang gubat na madalas maputik at madilim. Sa gitna ng trail ay may lumang kubo kang madadaanan. Hindi ito yung tipikal na cottage na for rent. Isa itong antigong kubo, walang ilaw at tila napag-iwanan ng panahon. Hindi rin malinaw kung may nakitira ba roon o para saan talaga ito. Isang gabi, bandang ala 1 ng madaling araw, naisipan naming tatlong magtotropa na bumaba papuntang Malaking Bato para maligo. Wala nang ilaw ang paligid. Literal na zero visibility. Kailangan talaga ng malakas na flashlight para hindi madulas sa putik o mabangga sa mga ugat at bato. Habang papalapit kami sa kubo, bigla naming narinig ang isang boses ng babae. Malamig, malamya, at tila may lungkot. Kumakanta siya ng Ave Maria, pero hindi ito yung karaniwang pagkanta. Mabagal, parang chant. May tono na parang may ginagawang ritual. Lalo kaming kinilabutan nang mapansin naming may ilaw ng gasera sa loob ng kubo, pero walang aninong gumagalaw. Habang lumalapit kami, biglang tumigil ang kanta. Walang ingay, walang galaw. Ang katahimikan ay nakabibingi. Naramdaman naming bumigat ang paligid. Biglang nagsabi ang isa naming kasama na parang aatakihin siya ng panic attack. Nanginginig siya. Kaya kahit gustuhin naming ituloy, bumalik na lang kami pabalik. Ako, sa totoo lang, wala akong takot na naramdaman. Pero yung narinig naming kanta, ang presensya, parang may hindi maipaliwanag. Gusto kong isipin na tao lang yon. Baka isa lang sa staff. Baka may nakatira nga roon. Pero sino ang aawit ng dasal sa ganoong oras, sa gitna ng gubat, mag-isa, na parang may tinatawag o pinapalayas? Kinabukasan, hindi ko na rin natanong ang mga tauhan kung may nakatira ba sa kubo. Kailangan kasing umalis agad ng mga kasama ko para pumasok sa trabaho. Ako na lang ang naiwan, nagligpit at umuwi ng bitbit ang tanong na wala pang sagot hanggang ngayon. Kung tao man siya, bakit siya nandoon mag-isa? At kung hindi, ano yung narinig namin?
Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.